Nakatakda naman pag-usapan ngayong araw sa isang pagpupulong kasama ang media ang ilang usapin patungkol sa sektor ng agrikultura sa ating bansa at ang supply ng pagkain, lalo't nahaharap ang bansa sa epekto ng El Nino phenomenon. Si Bel Custodio sa detalye live.
Rise and Shine, Audrey, kasalukuyang isinasagawa ngayon ang pagpupulong ng media kasama si AGAP Representative Nick Briones kung saan nakatakdang pag-usapan ng ilang mga importanteng usapin patungkol sa agrikultura. Isa sa mga pinag-uusapan ang patuloy na panghuhuli sa mga hoarders at smugglers ng bigas na isa sa malalaking balakid sa supply ng pagkain. Isang maaaring maging highlight sa diskusyon ng Alliance of the Philippines and ang Rice Tariffication Law. Nauna nang sinabi ni Congressman Nick Briones na naireserba ang Rice Tariffication Law para magkaroon ng function ang National Food Authority sa distribusyon ng bigas, kung saan direkta na itong maipapamahagi sa mga retailers o government agencies kagaya ng Kadiwa ng Pangulo. Layon din ng rice tariffication na magkaroon ng stabilization ng presyo ng bigas sa merkado at makapagbigay ng murang bigas sa mga consumers. Sa ilalim ng Rice Tariffication Law, ang Rice Competitive Enhancement Fund, kung saan gagamitin ng taripa para ma-improve ang rice mechanization, seed program at makapag-provide ng training sa iba pang mga programa para sa rice industry. Nagkakahalaga ng at least 15 billion pesos ang naturang pondo. Ang susobra dito ay ipangaayuda sa mga magsasaka. Audrey, nakatakda ring pag-usapan dito ang food security, lalo na ngayong nasa kasagsagan tayo ng El Nino. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.